So, good morning mga kanunog. So, ngayong araw tayo mamimingwit dito sa gilid ng tulay. Yan, may nakita ko mga tilapia kayo ni. So, ito lang ipapain natin, nasa harapan lang din natin. Hindi na kailangan gumastos. Yan, ito lang pain natin dyan sa mga tilapia. Sana makahuli tayo marami. Ano huli? Ayan. Ay, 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 ay. Tilapia. Sa ilalim ng tulay. <laughs> Hay. Ang lalaki na pala nila. Good size ta. Oh. Good size tilapia. Ang pain lang po yung lumot yan ang lumot. Kaya pala hindi ko makita yung aking huli. Yung pataw. Ay ko. Yung preska. Yan o. Yan. Kabilis na kagatin no. Kaso nga lang yan o. Kinukutip-kutip pa lang yung ganyang tsura. Oh. Ay, wala. Sablay, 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 sablay. Yan. Ni. Ay, pintawan. Mantap man. Mantap. Lee. Let's catch. Ayun. Huli. Huli. Huli ka. Malaki na yung mga tilapia. Size.
Basic catch. Ah, yan ang kalaban dito mga pag namingwit ka. Ah, gutom. So ito na lang tinawag natin. Yung iba din ako ng video. So ito yung 7 piraso. Oh. Sa bingit lang po yan. <laughs> Diba? Basic yun. Lalaki na rin. Masarap na rin itong sabawan. Tsaka iprito ng malutong. Oh. Panalo. At tsaka lupot na rin tayo mga inog. At yung pain nila, yun lang. Oh. Yan. Nakanda ng mga pain. So. At kita-kits po ulit sa ating susunod na fishing adventure dito sa Batangas. At ako po sa kanyang sabing, pag may lumot, may libre kang pain. <laughs> Bye-bye po.